Hello mga ka-inliving, kamusta mo tanan? For today's vlog, mangumpra ta og lalo og mga feeds sa ato manok. Naa diri si Jensia Ira, gatindog ang mga person sa daypukuanan kay hadlukan. Makuan man dahil na mabuyod. Ang gadrive si Karaki, kauban ang iyang asawa si Riam de los Santos. Og naa nami karon sa among barangay Inawasan. Paingon nami og Pamplona, tapos Tanjay. Ah, update lang ta mo mga ka-inliving sa among lakaw ron. Basta ang atong lakaw ron, mamalit og mga feeds o nya kung naa poy mga kuan, piso nga manok, o palit na lang pud ta for today's vlog. Yes.
Ug pagkaabot namo diri sa Tanjay mga ka-inliving, nidiretso na lang pod mi sa among suki diri og mga feeds sa atong R T L og sa broilers nga mga sisiw mga ka-inliving. Nya niadto dayon ko sa cashier para bayaran ang mga dapat bayaran. Unya samtang si kuya nagpili na og mga sisiw mga ka-inliving, unya ang ato abong ubang nga feeds ginakarga na pod sa atong sakyanan. Naay tips ko ninyo kung mopalit mo og mga sisiw or bisan unsa nga klase sa mga piso, dapat na uh, ang inyong pilion kanang inigbutang ninyo motindog dayon ang sisiw, kay ang ibig sabihin na ana uh, healthy ang manok. Mao na giingon sa amo ang uh, seminar mga ka-inliving nga dapat kung mopalit kuno og sisiw, inig kuha nimo inig butang nimo dapat motindog dayon kay kana healthy na siya nya maayo na nga pagkapiso. So mao na nga gipili yun ni kuya kay lalayo baya tong bukid niya mo biyahe pa mi kay maluya naman ang mopilion nimo luya, luya na na inig-abot sa bukid. So maayo na nga abtik-abtik pa mga.
Oh guys, nakapalit na mig mga feeds o piso. Nya pauli na mi. Mo ni ato resibo. Ang kwarta nahimo ng puti. <laughs> Yan, atas Tanjay, pauli na ta. Paingon tag Pamplona na. Mga kainlibing na may Pamplona. Oh. Mo na siya itsura ning Pamplona gilid. Hmm. Atong piso gikutasan, tanawan ninyo. Gabanga nga. Ah, kagawason ang uban. Hmm, gabanga nga. Beng ita guys. Hmm. Oh yeah. Hulat-hulat ra mauli ra mauli ra tas balay ron. Ha? Uli ra ta ron. Okay mga ka-inliving, finally nahuman na kami pangumpra tanan sa lalog, bugas, taho, o sa amo ang mga piso. Nga pauli nami mga ka-inliving, niagi na ta og Pamplona. Ah, paingon na tag Balayong, tapos pasunod ani barangay na namo, tapos mauli na gyud ta sa ato ang balay. Tapos magbuhay siguro may karyot didto or atang ninyo ang update mga ka-inliving kay Jens, pangit ha. Ay pagkahuman dito, amo na pong idiretso ang atoang mga uh, napalit na mga feeds sa atoang manukan, mga kailibing, sa lain na pod natong barangay. So atang ra niyo ang updates for today's vlog. Kaya thank you kayo guys sa inyong support ha. Gikan na tas balay og gailis ta kay nabasa mi sa ulan tungod sa kakusog sa ulan, mga kailibing. So nabasa gyud gyud tay ang ato ang bugas ug ang ato ang uh, tahop. So okay ra na, paingon na po ta sa Tapasanon kay atong ihatod ang atong mga piso. Oh, si James naligo na na oh. Uh, see you there in Tapasanon sa Poultry Farm. Ayan. God bless everyone. Oh, thank you sa inyong support ha. Nabasa tag dutay mga kailibing. Anad naman tag init og ulan kay nani man nga magnegosyo ka, magtrabaho ka bisan sa trabaho init og ulan imong sagubangon. So inana siya pasilong tag jutay rin. Kita ang lalog oh. Nabot nami.
Butang dito sa karton sa taas.
Tanaw mga lalog. Ang piso ihatod sa kuan. Manukan. Guys, naa tay piso guys. Ato eh kuan loading kay hapon na, gutom na kay mga piso. Dere guys, pang farm. Look. <laughs> Let's go. Come here to our house. Oh, look at. Guys, this is how we clean here. Oh, tingnan nyo. Unlimited ang tubig sa Meralco. Go. Go guys. Look at guys. Oh. Ulag duha?